Araw-araw na mga salita ng Diyos. Matapos gawin ng Diyos ang gawain ng kapanahunan ng kautusan, ginawa ang lumang tipan at noon nagsimulang magbasa ng Biblia ang mga tao. Matapos dumating si Jesus, ginawa niya ang gawain ng kapanahunan ng biyaya at isinulat ng kanyang mga apostol ang bagong tipan. Sa gayon ay nagawa ang luma at bagong tipan ng Biblia. At kahit hanggang ngayon, lahat ng naniniwala sa Diyos ay nagbabasa na ng Biblia. Ang Biblia ay isang aklat ng kasaysayan. Siyempre, ito rin ay naglalaman ng ilan sa mga hula ng mga propeta. At siyempre, ang mga hulang ito ay hindi nangangahulugan na kasaysayan. Napapaloob sa Biblia ang ilang bahagi, hindi lamang propesiya o gawain lang ni Jehovah, ni mayroon lamang mga sulat ni Pablo. Kailangan mong malaman kung gaano karaming mga bahagi ang napapaloob sa Biblia. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng Genesis, Exodo, at mayroon ding mga aklat ng propesiya na isinulat ng mga propeta. Sa katapusan, ang Lumang Tipan ay nagtatapos sa aklat ni Malakias. Itinatala nito ang gawain sa kapanahunan ng kautusan na siyang pinamunuan ni Jehovah. Mula sa Genesis hanggang sa aklat ni Malakias, ito ay komprehensibong tala ng lahat ng gawain ng kapanahunan ng kautusan. Na ibig sabihin ay, ang lumang tipan ay tala ng lahat ng karanasan ng tao na ginabayan ni Jehovah sa kapanahunan ng kautusan. Noong kapanahunan ng kautusan sa lumang tipan, ang malaking bilang ng mga propeta na ibinangon ni Jehovah ay nagsalita ng hula para sa Kanya. Nagbigay sila ng mga tagubilin sa iba't ibang mga tribo at bansa, at inihula ang gawain na gagawin ni Jehovah.
Ang mga taong ito na itinindig ay lahat na bigyan ng espiritu ng propesiya ni Jehovah. Kanilang nakita ang mga pangitain mula kay Jehovah at narinig ang kanyang boses. At kaya sila'y nabigyang inspirasyon niya at nagsulat ng propesiya. Ang gawain na kanilang ginawa ay ang pahayag ng tinig ni Jehovah, ang pagpapahayag ng propesiya ni Jehovah at ang gawain ni Jehovah noong panahong iyon ay basta lamang gabayan ang mga tao gamit ang Espiritu. Hindi siya naging katawang tao at walang nakita ang mga tao sa kanyang mukha. Kaya itinindig niya ang maraming propeta upang magawa ang kanyang gawain. At binigyan sila ng mga orakulo na kanilang ipinasa sa bawat tribo at lahi ng Israel. Ang kanilang gawain ay magsalita ng propesiya, at ang ilan sa kanila'y isinulat ang mga tagubilin ni Jehovah sa kanila upang maipakita sa iba. Itinindig ni Jehovah ang mga taong ito upang magsalita ng propesiya, upang hulaan ang gawain ng hinaharap o ang gawain na dapat pang matapos sa panahong iyon, upang makita ng mga tao ang pagkanakakamangha at karunungan ni Jehovah. Ang mga aklat na ito ng propesiya ay sadyang naiiba sa ibang mga aklat ng Biblia. Ang mga ito ay mga salita na binigkas o isinulat ng mga nabigyan ng espiritu ng propesiya, ng mga nagkamit ng mga pangitain o boses mula kay Jehovah. Bukod sa mga aklat ng propesiya, ang lahat ng iba pa sa Lumang Tipan ay mga talaan na gawa ng mga tao matapos magawa ni Jehovah ang kanyang gawain. Ang mga librong ito ay hindi panghalili sa mga hulang sinabi ng mga propeta na itinindig ni Jehovah, katulad ng Henesis at Exodo na hindi maikukumpara sa aklat ni Isaias at sa aklat ni Daniel.
Ang mga propesiya ay sinabi bago na isagawa ang gawain. Ang ibang aklat, samantala, ay isinulat pagkatapos nito, na siya namang kaya ng mga tao. Ang mga propeta ng panahong iyon ay nabigyang inspirasyon ni Jehovah at nagwika ng ilang propesiya. Maraming salita ang kanilang winika at ipinropesiya nila ang mga bagay ng kapanahunan ng biyaya, pati na rin ang pagkawasak ng mundo sa huling mga araw, ang gawain na plinanong gawin ni Jehovah. Itinala ng lahat ng mga natitirang aklat ang ginawa ni Jehovah sa Israel. Kaya, kapag binasa mo ang Biblia, pangunahin mong binabasa kung ano ang ginawa ni Jehovah sa Israel. Ang lumang tipan ng Biblia ay pangunahing nagtala ng gawain ni Jehovah sa paggabay sa Israel. Ang paggamit niya kay Moises upang gabayan ang mga Israelita palabas ng Ehipto, na nag-alis sa kanila ng mga kadena ng Faraon at dinala sila sa ilang. Matapos noon ay pumasok sila sa Kanaan at ang lahat ng sumusunod dito ay ang kanilang buhay sa Kanaan. Ang lahat bukod dito ay mga tala ng gawain ni Jehovah sa buong Israel. Lahat ng nakatala sa lumang tipan ay gawain ni Jehovah sa Israel. Ito'y gawain ni Jehovah sa lupa kung saan nilikha niya sina Adan at Eva. Mula ng opisyal na sinimulan ng Diyos na pamunuan ang mga tao sa daigdig pagkaraan ni Noe, ang lahat ng nakatala sa lumang tipan ay gawain sa Israel. At bakit walang nakatala na kahit anong gawaing lampas sa Israel? Dahil ang lupain ng Israel ay ang duyan ng sangkatauhan. Sa pasimula, walang ibang bansa maliban sa Israel at si Jehovah ay di gumawa sa iba pang lugar. Sa paraang ito, kung ano ang nakasulat sa lumang tipan ng Biblia ay pulos gawain ng Diyos sa Israel ng panahong iyon. Ang mga salitang winika ng mga propeta ni Isaias, Daniel, Jeremias at Ezekiel, ipinropropesiya ng kanilang mga salita ang kanyang ibang gawain sa daigdig.
Ipinropropesiya nila ang gawain ng mismong Diyos na si Jehovah. Ang lahat ng ito ay mula sa Diyos. Ito ay ang gawain ng banal na Espiritu. At bukod sa mga aklat na ito ng mga propeta, lahat ng iba ay tala ng mga karanasan ng mga tao sa gawain ni Jehovah ng panahong iyon. Ang gawain ng paglikha ay nangyari bago ang sangkatauhan. Ngunit dumating lamang ang aklat ng Henesis matapos magkaroon ng sangkatauhan. Ito ay isang aklat na isinulat ni Moises noong kapanahunan ng kautusan. Ito ay tulad ng mga bagay na nangyayari sa inyo ngayon. Pagkatapos nilang mangyari, isinusulat ninyo ang mga ito para ipakita sa mga tao sa hinaharap at para sa mga tao sa hinaharap. Ang inyong mga naitala ay bagay na nangyari noong nakalipas na panahon. Ito'y wala ng iba pa kundi isang kasaysayan. Ang mga bagay na naitala sa lumang tipan ay gawain ni Jehovah sa Israel, at yaong nakatala sa bagong tipan ay gawain ni Jesus noong kapanahunan ng biyaya. Itinala ng mga ito ang gawain na tinapos ng Diyos sa dalawang magkaibang kapanahunan. Ang lumang tipan ay nagtatala ng gawain ng Diyos noong kapanahunan ng kautusan. At kaya ang lumang tipan ay makasaysayang libro, habang ang bagong tipan ay bunga ng gawain sa kapanahunan ng biyaya. Nang magsimula ang bagong gawain, nawala rin sa uso ang lumang tipan. At kaya, ang bagong tipan ay isa ring pangkasaysayang libro. Siyempre, ang bagong tipan ay hindi kasing sistematiko tulad ng lumang tipan, ni nagtatala ng kasindaming mga bagay. Ang lahat ng maraming salita na winika ni Jehovah ay nakatala sa lumang tipan ng Biblia. Samantala, ilan lamang sa mga salita ni Jesus ang nakatala sa apat na ebanghelyo. Siyempre, marami ring ginawa si Jesus, ngunit hindi ito naitala ng detalyado.
Na mas kakaunti ang naitala sa Bagong Tipan ay dahil sa kung gaano karami ang nagawa ni Jesus. Ang dami ng kanyang gawain sa loob ng tatlo at kalahating taon sa daigdig at yaong ginawa ng mga apostol ay higit na kakaunti kaysa sa gawain ni Jehovah. At sa gayon, mas kaunti ang mga aklat sa Bagong Tipan kaysa sa Lumang Tipan.